Mas masarap pa rin akin.
Ito na yung pansit canton. Nasaan na kaya yung dalawa kong trabahador na yun? Abay, nag-uulan na yun. Tuloy pa pagtatrabaho eh. Mapamerienda muna kayo. Naku! Yung isang nabili kong brownies eh. So, dalawa naman din yun. Pabili muna. Para ano, ito dalawa. Ayun! Ayos na. Hindi na pupunta ng bayan. Ari na lang.
Bag. Tara. Ay, merienda na. Mas baby na eh. Naulan din na. Tara, tara.
Nasaan na kayo mga yun? Mapamerienda na. Aba, ay talagang kahit kaulanan ni ano kan sisipag, mapuntahan mo na.
Manong!
Ba? <laughs> Talagang, alam na alam niyo pagmeriendahan na yan ah!
Manong! Abay, oo eh. Ay, mag-aalas diyes na ho eh.
Kaya nga, isa punta mo.
Ay, naulan din naman ho eh. Di ba merienda na kami?
Oh, isa punta muna kayong dalawa din eh. Ay, madami ka kayo ng trabaho doon.
O, bumalik tara. Ay, sa marami, marami.
Ay, sige, sige. Punta muna kayo din eh. Kayo magmerienda. Tumat, bibigyan ko kayo ng plato. O, aray.
Oh.
Ay, ito yung iyo ha. Mabogart, iyo. Ay, sigurado ka kayong maraming trabaho doon.
Oh, madami ho, Manong.
Baka naman ako'y lugi pa sa inyo.
Madami ho, madami kami na gawa.
Manong, yun ang akin.
Ano nang iyo?
Ayun ang akin.
Isa, po muna kasi Celia. Kahit kukuha ng tubig. Ito na. Kaya sa dalawang aray, kasipag naman pala.
Hindi mo po, God.
Diyan muna kayong dalawa ha. Tayo kukuha na muna ng tubig ha.
Hmm. Sige, Manong.
Sige, sige, sige ha.
Hmm. Anong tindi mo, Bogart? Pagkakasiba mo? Eh, bulusan yan eh. Pag sa trabaho, pangkal na pangkal ka. Pag sa pagkain, pagkakatakaw mo naman.
Utoy, pasensya ka na. Ako'y gutom-gutom laang. Wala pa akong almusal.
Oh,
Ano, Utoy, akin yan!
kainaman ka na ah. Pagkakasiba mo at git, ari ay maliit.
Yan!
Pagkakaliit na re. Eh, pero malambot eh. Eh, mukhang masarap. Hmm. Masarap nga. Hmm.
Mas masarap pa rin akin. Are na. Utoy, ba't gari-garne?
Hmm. Bakit?
Hindi ka makagat eh.
Anong hindi makagat?
Ay, naku, Bogart! Ay, pang plato yan! Scotch Brite!
Naku po.
Yan, kasibaan mo! Diyan ka na nga! Aling masarap!
Nadali ng panghugas ng plato ni Manong.
Ay no, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. May like, follow at share na din ho. At comment na din ho kayo kung saan ho nakakabot aring aming video are. At shout out nga pala ho kay Royland Garcia Mendoza na nasa New Zealand ngayon. Utoy!
Shoutout po sa Tropang Plastikan at kay Joseph Bare.
Bogart!
Shout out nga pa dyan kay Ivan Generoso Lanera tsaka po sa Team Yam Yam Works.
Ayun, maraming maraming salamat at God bless ho.